Muna, i-video mo doon.
Yan, yan, yan.
Drone mo.
Ten, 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 ten.
Teka lang, te, teka lang, te, teka lang, te.
Operator, no?
Teka lang, te. Ikot, ikot tayo doon, te. Doon sa malalim.
Ah.
Sige, te.
Game.
Sige, ikot kami doon sa malalim.
Ten, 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 ten.
Yan, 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 yan.
Ten, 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 ten,
Dan, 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 dan,
Ah,
ten, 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 ten.
dan, dan, dan,
Ten, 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 ten.
langoy na, te. Kami lalangoy din kami, te.
dan, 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 dan.
Oo, pabigat ha.
Ano, kaya mo?
Oo, kaya niya yan. Mababaw pa.
Hindi daw siya makaya. Yabang niya pa, sabi niya. Sige.
<laughs> Sige. Sure.
Aray ko. Yabangan niya pa eh, no?
Oh, malaki-laki yung salbabida ko.
Ay, si, ang problema niya, mag, dahil tayo, si Daisy, kakapit na mabigat dahil di siya marunong.
Natawa-tawa niya.
Oo, kailangan dapat parehas marunong.
Oo, magaan siya.
Marunong si D C ah.
Sabi niya hindi daw.
Kailangan tinulak ako.
Marunong yan.
Unti-unti matututo ka din yan. Araw-araw tayo pupunta rito.
No. <laughs> Pauwi ka na.
Masarap ano?
Sarap.
Malamig.
Malamig, mainit. Para hindi malubat.
Ah, may ano pala init.
Yan pa. Ah, malapit pa pala.
Tagal naman ni Noel.
Dito lang pa pala.
Nandun na si Abdulatif.
Hindi marunong. Marunong ako, maiksi lang. Eh.
Maiksi lang. May limit pala maiksi lang.
Hmm, maiksi lang. Hindi ako makakalayo.
Ah, floating na to.
Pangit ang cellphone ko. Video.
Pangit ang ano niya.
Oo nga. Ibang kulay.
Oh?
May itim.
Doon, oh, doon may tayo, oh, doon may tayo.
Waterproof yung ating ano eh.
Kaya, nakaka-relax kayo.
Kababa.